Naku, ito na! Bagong resupply mission ng P C G, may dalang pagkain at tubig para sa ating mga tropa at mangingisda sa West Philippine Sea. Pero heto na naman ang China, haharangin na naman ang ating barko. Ginagawa nilang parang war zone at sinadya pang banggain ang B R P Cabra. Pero naisahan sila ng ating P C G. Walang nagawa ang China Coast Guard at ang kanilang mga militia vessels. Paano nangyari? Heto pa, natuklasan na ang kahinaan ng China. Malakas lang pala sila sa pananakot, pero may kahinaan din pala sila. Ano ito? Samantala, isang malaking good news naman. Ireland, France at U K ay nakikipag-alyansa na sa atin. Hindi lang yan, mga mambabatas sa Amerika nagkakaisa na rin para palakasin ang suporta sa mga kaalyado nila sa East Asia, kasama na ang Pilipinas. Kumilos na din ang U S at handang magpadala ng mas maraming barko at sundalo. Isang global na counter-strike laban sa ambisyon ng China. Ano ito? Kaya panoorin ang buong video dahil ipapakita natin ang mga nakakagulat na pangyayari kahapon sa West Philippine Sea, ang mga pambihirang diskarte at ang mga alyansang nabubuo na nagpapahina sa China at nagpapatatag sa posisyon ng Pilipinas sa rehiyon. Mga kahistoryador, kung akala nila dati underdog tayo, nagkakamali sila. Ang pinakabagong resupply mission ng P C G para sa ating mga mangingisda at tropa sa West Philippine Sea ay gusto na namang harangin ng China. Pero heto ang nangyari. Isipin nyo, isang simpleng misyon ng pagpapadala ng pagkain at tubig, pero ginawa itong parang isang war zone ng China. Ayon sa balita, matagumpay na nakumpleto ng P C G ang misyon ng pagpapadala ng supply sa ating mga kababayan sa West Philippine Sea sa kabila ng matinding panggigipit ng China. Hindi lang basta panggigipit, mga kaibigan, kundi direktang pambabastos sa ating teritoryo. Isang barko ng China ang humarang, walang malinaw na bilang na ibinigay. Pero ang siguradong nakita ay ang mga barko ng Chinese Coast Guard at ang kanilang mga maritime militia vessels. Isipin nyo, isang buong armada ang gustong humadlang sa isang simpleng misyon ng pagresupply para silang mga uhaw na buhaya na gustong sakmalin ang bawat kilos ng Pilipinas.
Ang kanilang mga barko, ang Chinese Coast Guard vessels, ay gumawa ng dangerous maneuvers. Hindi lang basta dangerous, mga kahistoryador, kundi napakadelikado. Mayroon pang sideswiping incident na nangyari sa B R P Cabra ng P C G. Naku, akalain nyo, sinadya nilang banggain ang ating barko. Isipin nyo ang tensyon sa dagat para takutin naman ang ating mga crew. Ito ang laging ginagawa ng China. Dito, lumapit ang mga barko ng China, parang mga gutom na pating na naghahanap ng biktima. Bawat galaw ng barko ng China, bawat babala nila ay para bang mga huling hininga ng isang naghihingalong halimaw. Ang kanilang intimidation tactics na dati epektibo sa iba ay hindi na umubra sa mga Pilipino ngayon. Ang misyon ay matagumpay na natapos. Ang pagkain at supplies ay naihatid na sa ating mga mangingisda. Ang mensahe ay malinaw, hindi tayo nagpapatalo. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, hindi na kasing lakas ng dati ang kapit ng China sa West Philippine Sea. Ang kanilang mga pananakot nagiging balik sa kanila. Ang Pilipinas, sa pamamagitan ng simpleng resupply mission na ito, ay nagpapakita ng ngipin sa buong mundo. Sabi nga nila, ang isang maliit na bato ay kayang pabagsakin ang isang higante. At ngayon, ang bato na iyon ay ang Pilipinas. Ngayon, ang Pilipinas ay matalino. Ginagamit ang diplomasya para palakasin ang ating posisyon at bumuo ng mga kaalyado. Alam nyo ba, isang nakakagulat na balita ang lumabas. Iniimbitahan ng Pilipinas ang Ireland na sumama sa naval drills sa South China Sea. Ireland? Oo, tama ang narinig nyo. Bakit Ireland? Dahil ang Ireland kilala sa kanilang reputasyon ng peacekeeping. Ang kanilang presensya, kahit gaano pa kaliit, ay nagbibigay ng mas malakas na lehitimasyon sa ating mga pag-aangkin sa South China Sea at makakatulong para labanan ang kwento ng China na tayo ang nagdadala ng kaguluhan. Hindi lang sa tradisyonal nating kaalyado, kundi pati na rin sa mga bansa sa Europa. Imagine nyo, nakikipag-usap na rin tayo sa France at United Kingdom para sa Visiting Forces Agreements. Para tayong nagtatayo ng isang pader. Hindi bato-bato, kundi alyansa-alyansa.
Ayon kay Gilbert Teodoro, kapag may foreign navies sa West Philippine Sea para sa joint maritime drills, ang aktibidad ng China ay bumababa. Literal na umaatras ang kanilang mga barko, parang mga asong ulol na tahol ng tahol. Pero kapag may nakita silang mas malaki at mas malakas, biglang tatahimik at aatras. Ito ang epekto ng alyansa. Ang mundo ay nakatingin. Nakita nila ang pang-aapi ng China. At ngayon, nakita nila ang tapang ng Pilipinas. Kaya naman dumarami ang handang kumampi sa atin. Ito ay hindi lang laban ng Pilipinas, kundi laban ng buong mundo para sa isang rule-based international order. Ngayon, alamin natin ang sekreto kung bakit unti-unting humihina ang China at kung paano sila ginagantihan ng ating matalik na kaibigan, ang Estados Unidos. Alam nyo ba, isang hearing sa U S Congress ang nagbunyag ng mas nakakagulat na impormasyon. Nagkakaisa na ngayon ang mga mambabatas ng U S sa isang bagay. Kailangan nilang palakasin ang suporta sa mga kaalyado nila sa East Asia, kasama na ang Pilipinas, para pigilan ang impluwensya ng China. Ayon sa mga eksperto, ginagamit ng China ang isang stealth gray zone strategy. Ano ito? Simple lang. Gumagawa sila ng mga aksyon na hindi sapat para magsimula ng giyera, pero sapat para manakot, mang-api at unti-unting agawin ang teritoryo. Parang python daw sila, hindi cobra. Dahan-dahan nilang iniipit ang kanilang biktima hanggang sa hindi na makahinga. Pero akala nila hindi ito nakikita ng U S. Nakita nila. At ngayon, handa silang gumanti. Ang magandang balita para sa atin ay ito. May mga kahinaan pala ang China na pwedeng samantalahin. Ano ito? Hindi sila impenetrable. May problema sila sa enerhiya, sa diplomasya at sa ekonomiya. Ang U S hindi lang basta nanonood. May plano sila. Unang-una, sinabi sa Congress na kailangan ng U S ng mas muscular na presensya at mas mahusay na contingency planning sa rehiyon para suportahan ang mga kaalyado tulad ng Pilipinas. Ano ang ibig sabihin nito? Mas maraming barko, mas maraming eroplano, mas maraming sundalo ng Amerika sa ating tabi. Para tayong magkakaroon ng isang higanteng bodyguard na handang rumesponde sa bawat banta ng China. Yes, mga kahistoryador. Pangalawa, pinupuri ng U S ang diskarte ng Pilipinas na assertive transparency. Ito yung ginagawa natin na idinedokumento at ibinubunyag sa buong mundo ang bawat pananakot at pang-aapi ng China.
Sa pamamagitan nito, nawawala ang kanilang kakayahang magtago at magsinungaling. Nabubuking sila, parang flashlight na itinutok sa mga magnanakaw sa dilim. Hindi na sila makapagtago. Kaya kahit na sinusubukan ng China na maging isang python, umiipit ng dahan-dahan ang U S at ang kanilang mga kaalyado ay naghahanda ng isang counter-strike. Hindi lang ito militar, ito ay ekonomikal, diplomatiko at sa impormasyon. Ang Pilipinas ay nasa sentro ng laban na ito at ang suporta ng U S ay hindi lang pangako, kundi aktibong pagkilos. Ang mga pangarap ng China na dominahin ang rehiyon, unti-unti nang nawawasak dahil sa ating matatag na paninindigan at sa pagkakaisa ng mga bansa. Ngayon, pag-usapan naman natin ang depensa ng Pilipinas at kung bakit napakahalaga ng U S at ng ating mga alyansa. May lumabas na balita. Ayon kay Doctor Rogelio Alicor Panao, Metrics Data Scientist at Associate Professor sa University of the Philippines, hindi pa raw sapat ang ginagastos ng Pilipinas para sa external defense. Pero teka, hindi ito dapat tingnan bilang kahinaan, kundi isang matalinong diskarte. Dati, ang malaking pondo ng ating military ay napupunta sa internal security, sa paglaban sa mga rebeldeng grupo sa loob ng bansa. Pero ngayon, tapos na tayo doon. Ang Armed Forces of the Philippines ay gumagawa na ng bold shift patungong external defense. Ibig sabihin, nakatutok na tayo sa pagprotekta sa ating teritoryo sa labas. Ito ang Comprehensive Archipelagic Defense Concept. Protektahan ang buong arkipelago, lalo na ang ating Exclusive Economic Zone. Ang U S hindi lang basta kaibigan, sila ang ating pinakamalaking kaalyado. Ang kanilang presensya at suporta ay isang malinaw na mensahe sa China. Huwag ninyong gagalawin ang Pilipinas. Ang mga armas, ang teknolohiya, ang training na maibibigay nila ay napakalaking tulong habang pinapalakas natin ang ating sariling kakayahan. Hindi ito tungkol sa pagiging dependent, kundi sa pagiging strategic. Bakit ka maglalakad mag-isa sa gabi kung may kasama kang malakas at mapagkakatiwalaan, di ba? Kaya habang ginagawa ng Pilipinas ang sarili nitong pagbabago at pagpapalakas ng depensa, ang mga alyansa natin lalo na sa U S at sa mga bansang Europeo ay nagsisilbing isang malakas na kalasag at sandata. Hindi na pwedeng biruin ang Pilipinas. Hindi na pwedeng basta-basta lang banggain. Dahil ngayon, sa likod natin, may mga higanteng nakatayo, handang umalalay at lumaban para sa atin.
Ang proposed budget para sa defense sector sa susunod na taon ay four hundred thirty point nine billion pesos. Ito ay malaking halaga at ito ay patunay na seryoso tayo sa pagpapalakas. Pero ang totoo, ang pinakamalaking sandata natin ay ang pagkakaisa at suporta ng mundo. Ito ang nagpapahina sa China at ito ang nagpapatatag sa atin. Kaya mga kahistoryador, ang pagbuo natin ng mga alyansa sa iba't ibang bansa, kasama na ang Ireland, France at U K ay nagpapakita na hindi tayo nag-iisa. Nagkakaisa ang mundo laban sa pang-aapi at ang suporta ng Estados Unidos sa pamamagitan ng isang matinding presensya at paggamit ng mga kahinaan ng China ay isang game changer. Hindi na ito simpleng laban sa dagat. Ito ay isang digmaang geopolitical, isang chess match, at ang Pilipinas ay gumagawa ng matalinong galaw. Ang mga tensyon ay tumataas, pero ang ating paninindigan at ang suporta ng ating mga kaalyado ay mas matatag kaysa dati. Kung nag-enjoy kayo sa ating video ngayon at gusto nyo pang malaman ang iba pang mga kaganapan sa ating kasaysayan at kasalukuyan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating exciting na videos. Maraming salamat!